Naging addict po kayo, yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, choice nila yan.
Tama naman.
Yung nagbenta sila ng droga, choice nila yan.
Tama.
Yung naging drug lords and drug dealers sila, choice din nila yan.
Tama.
Pero yung mga naging biktima ng mga yan, ng drug dealers, ng drug addicts, tsaka drug pushers, hindi ho nila choice na maging biktima.
Tama.
So please, tigilan nyo kami. If you want, pag-usapan natin ng human rights, mas ipaglaban nyo ang dalawang taong ginahasa, limang taong ginahasa, lolang ginahasa, ang pinatay ng walang kamalay-malay, yun ang ipaglaban nyo!
Pwede, tama din yun.
Yun ang masakit! Kasi pinaglalaban nyo, kriminal!
Okay, sige, go.
Pinaglalaban nyo mga walang kwenta. I'm sorry, hindi ako sorry, not sorry.
Well, wait lang, Cathy. So, tama naman yung sinasabi mo. Pero, choice din ba ng mga inosente at minor de edad na nadamay during war on drugs? Choice ba nila yon? Di ba hindi? At speaking of pagtatanggol ng kriminal, eh yung ginawa nilang pagprotekta kay Quiboloy, yung pagtatago nila ngayon kay Harry Roque, yung pag-appoint ni Duterte sa mga hinihinalang drug lord o drug lord si Michael Yang. No? Hindi ba pagtatanggol sa kriminal yon? No? At sa kasalukuyan, si Harry Roque, eh kasama ni Sara sa Netherlands para bisitahin si Digong. Eh si Harry Roque, eh pinaghahanap ng otoridad dito. At anong gagawin natin sa batas kung hindi natin dadaanin sa due process? Ano ba ang nakapaloob sa war on drugs? Hulihin, pasukuin, rehabilitation, bigyan ng pagkakataong magbago. Wala naman show to cause order doon. No? Pasukuin, kausapin, tulungan na magbago, rehabilitation. Wala namang show to cause order doon. At saka, ang ipinaglalaban nyo, eh mga Duterte. Hindi na para sa taong bayan yung ipinaglalaban nyo. Hindi na yan makakasolusyon sa problema ng bansa. Ang sinusolusyonan nyo, yung problema ang kinakaharap ng mga Duterte. Hindi nakadepende ang mga nangyayari dito sa Pilipinas. Diyan sa mga Duterte, nakadepende yan kung paano uunlad ang bansa. Tumatakbo ang P D P Laban para protektahan si Digong, hindi para solusyonan ang problema ng bansa. So ngayon, eh kung kayo ay magrarally, huwag kayo dito magrally, doon kayo sa Netherlands, sa I C C kayo magrally. At titiranin nyo at ang uh, pupuntiryahin nyo at babatikusin nyo ay ang gobyerno. Bakit? Si P B B M ba ang nag-file ng kaso o si P B B M ba ang nagdemanda kay Digong para siya hulihin ng I C C? twenty seventeen pa lang nakapile na yung kaso na yan. Wala nang jurisdiction ng I C C. Pero hindi ibig sabihin na walang jurisdiction nung twenty seventeen na ipinile na kaso, eh baliwala na yon. Tandaan nyo, nauna yung pagpapile bago ang pag-alis. Hindi porke umalis tayo sa I C C, eh mawawalang bisa na yung demanda na yon. Nandun lang yun, nakapending lang yun. Eight years na nga nakadim- nakapending yun eh. So ngayon, umuusad na. Kaya kung kayo ay magrereklamo at magsisisigaw, dun kayo sa I C C magreklamo. So ayun ha, hinga ng malalim.